So, good day mga boss, madam. So, i-check natin yung buyer from Matanao. So, fully loaded, naka-canopy, bumper, sideboard, saka yung stepboard nasa likod. Saka thirteen inches na tire. Uh, actually, yung ito na mags, nakalagay ito sa kulay blue na unit. Tapos sabi ng buyer sa blue, di daw niya gusto. So, sabi ko naman sa red na mas bagay yung puti din sa pula. Okay naman siya, so nilagay namin. Saka brand new battery tayo mga boss, madam. So fully loaded natin to mga boss, madam. Naka lift up na din yung harap saka sa likod. So naka folded chair na tayo mga boss, madam. Tapos yung standard natin na fully loaded na two hundred forty-five thousand, ito yon. So katulad din din to sa kulay blue, green na na-post natin. Tapos uh, hindi lang naka steel roof. So additional tayo pag nag steel roof tayo mga boss, madam. Pero about sa sticker, unlimited po tayo. So unlimited sticker po tayo mga boss, madam. Pero yung buyer is gusto niya is, kumbaga ito yung Johnny Walker, yan talaga yung logo natin. Pero usually talaga di na ma-post. Yan, ito talaga yung logo natin. Pero may buyer talaga na may sariling gusto sa sticker. So di na yan malalagay. Actually, kung may finish lang talaga ako na walang buyer is may Doniv Extreme talaga dyan. Pero sa ngayon, gusto ng buyer magpalagay ng pangalan ng uh, kung sino man yung gusto ilagay nila. Tapos sabi ng buyer maglagay ng transformer. So usually mga boss, madam, may multicab na yung logo is Suzuki. Yung iba naman is uh, yung words talaga ng Suzuki, at may iba naman Mazda. So yun, thirteen inches na tire, one sixty-five by sixty-five. Um, di ko lang sure, uh, at ata pala. So one sixty-five by sixty-five, thirteen inches na tire yung nilalagay natin dito. Tapos ito yung loob mga boss. So mag-final pabukas mga boss. Yan.
So kayo na pipili mga boss. Pero yung usually talaga na design ko is yung palukot-lukot dito saka dito. Check natin yung engine bay. Yan. So jack tie wrench nandyan na. Yan, perfect. Yun, yung four by four handle, handbrake, manual, aircon mga boss. Tapos seven inches na touchscreen with backing camera. V I P ceiling. Matte black. Tapos naka wooden frame. Yan. Requested ng buyer ganito na may Suzuki. So yun mga boss, madam. Ito lagi, ito talaga yung kinatatakutan namin na umuulan talaga. So yun, uh, it's already four P M ng hapon. So wala, wala yung washing. So papasok na lang tayo sa loob para makapag-video or makapag-finish na talaga. Kasi yung problema nito is hindi umilaw yung sa likodan na uh, signal light. So pasok tayo. So yun mga boss, madam, na-release na natin yung buyer from Matanao. So yun, di pa ako naliligo mga boss, madam. Gutom lang, so naghilamos lang. So naghahanap lang ako ng kasama magkain mga boss. So kakain tayo later. Tapos thank you mga boss, madam, sa lahat ng nagsuporta at sa magsusuporta pa. Saka shoutout buyer from Bansalan, buyer from um, South Cotabato, North Cotabato, Luzon, Visayas, saka yung Basilan, yung Davao Oriental. Sa lahat ng nakakuha sa akin mga boss, madam, at sa yung coming na magsusuporta pa. Peace. Um, sa gustong mag-order, just P M my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Um, fifty percent down payment pag meron na tayong unit mga boss. Pero pag wala pa akong unit na mapakita, so okay lang sa akin kahit reservation fee five thousand, ten thousand, as long as may reservation na may kukuhanan talaga ako ng unit na coming. Kasi kung walang kung walang makapapag-reserve bo, mga boss, madam, kung maghihintay lang kayo ng available, maunahan talaga kayo kasi sa sobrang uh, mayroon din nag-aabang. Kung wala mang nag-aabang, so palagi talagang Uh, may unit ako tapos di naaabot sa bahay. So yun lang mga boss, wala namang line up ngayon, automatic na lang talaga yung kulang kasi pahirapan talaga yung automatic. So sa lahat ng nagbabalak mag-automatic mga boss, yan yung pinakamahirap na i-cater ko. Peace. So yun lang mga boss, madam. Ako nga pala sa Irvin Lopez Flete, ang nasasabi palagi ng no bulok, no usok, no leak. Class A unit mga boss, madam. Peace.